Good day to everyone! Welcome to my brand new cooking lagadang. <laughs> Nakakatawa, no? Patis, pampagtong <laughs> sa kapitbahay. <laughs> Okay. Giniling na porky. Ilagay ko na. Linagay ko na ang ubod ng coconut. Ayos. Ubod ng coconut. A coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. <laughs> Lagyan natin ng asin, paminta, konti lang, ayaw ni Ann ng marami. Linagyan ko ng hipon. <laughs> Hindi alam ni Ann yan, huwag kayo maingay. O yan, sinama ko na rin ng pork. <laughs> Kayo maingay, basta hindi alam ni Ann yan. Magagalit yun. Nilagyan ko na ng water para palambutin yan. Mamaya na yung kakang gata. Lagay na natin ang kakang gata. May takip yan, siyempre. Ayos, maluluto na yan. Finishing touches, patis. Luto na! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye! Ginataang ubod ng coconut. <laughs> Thank you po, Lord.